Speaking of breakfast, nako, ang masarap na mga breakfast, yung mura lang at madali lang dapat na ma-prepare. Oo, dahil syempre sa mga ganitong panahon, mabibilis lahat dapat ang galaw natin dahil pag babagal-bagal ka, naku, yung oras ang hirap habulin ngayon, parang nakikipagmarathon. 'Di ba?
Yes!
Kaya naman mga ka-MB, tuna, itlog at kanton. Aba, simpleng sangkap, mura at masarap na trip sa kusina. Dito yan sa Cooklitan.
Cooklitan!
Gutom ka na ba pero gipit sa oras at budget? Huwag kang mag-alala. Narito ang sagot sa gutom mo. Step 1. Ilagay na ng sabay ang tubig at noodles sa kawali at saka hintayin i-absorb ng noodles ang tubig. Step 2. Bago tuluyang ma-absorb ng noodles ang tubig sa kawali, ilagay na ang itlog at haluin ng mabuti. Step 3. Ihalo ang mga seasonings, balik tanaw sa classic kanton flavor. Step 4. Habang niluluto ang noodles, ihanda ang kalahating lata ng tuna at isang itlog. Gamitin ang flakes in oil o spicy kung mahilig ka sa kick. Step 5. Ihalo ang tuna sa mainit na noodles para mas lumasang husto. Ayan na! Tuna egg kanton na makakapagpasaya sa tiyan at sa bulsa. Kung gusto mong with style, boiled and scrambled egg lang, kering-keri na. Tipid? Check. Sarap? Check. Busog? Check na check. 100 lang? Solve ka na.
Wow naman! Ang sarap ng kanton.
Kanton, tapos may <laughs>
Sarap ng kanton, tas may itlog, tas may tuna.
Kanton. Tuna.
Usually, ang ginagawa ko dati, nung nagkakanton pa lang ako, may garnishing pa yan na ano yon?
Hmm. Ba't ka tumitingin, Sir Leo?
May garnishing pa siya na tomatoes.
Tomato?
Yes.
Wow.
Tomatoes, tas magpiprito din ako ng bacon, ng ham, tas magpiprito din ako para ng liempo, ganyan, lalagay ko siyang lahat dyan.
Wow. Ay, ang dami naman. Pero ang sarap diyan na itlog yung sobrang tusta yung sa gilid-gilid.
Tas may sauce.
Hmm, hala, gusto ko.
Kung di naman kaya, masarap din dyan yung, anong tawag mo dito, yung malasado. Tapos ihahalo mo yung yellow-yellow niya dun sa kanton.
Ay. Ang sarap.
Grabe, ang sarap. Tapos after nun, kumain kang fruits.
Hmm.
Diba? Tamang-tama yan para sa very energetic na Monday mo at saka very busy na Monday mo.
Hmm.